Good morning guys, welcome back to my channel This is Rebecca Sisi Ang inyong lingkod Ayan guys, update na naman to guys Sa aking bunsong anak Nag guys nga Mainit daw ang room Ayan, nagbili kami guys Ng Aircon Yan, yan nga brand nga aircon guys Ang aming binili Ayan Ali guys, samahan mo ako guys magbabayad na ako, guys. Halika na. Tara na. Arat na. Yan na 29. Mama. 900, 900. Bayad na siya yun. 29,980. Ayan, guys. Nagkulang ang aming pira. Hindi ko nabayaran ang installation. Hap lang. Kasi ang beronon sa installation, guys, is 6,500. Giparsyalan ko lang ang installation ng 3,000. Yan, babayaran ko, yung rin siya bukas ng 3,500. Hello, in, in? Ayan, dito na mama, oh. nagbayad na siya, in. Sabihan mo, eh, na may balance <laughs> Natay, balance. <laughs> 3,000 na lang. Sa installation, 3,500. Ayan, ito yung ano, unit in. Ayan, 1 HP lang yan ang natin in. okay guys hanggang dito na lang tayo thank you for watching yan. and no, don't mama, forget mama. to bye subscribe my channel and follow my page bye bye guys so, to God be the glory okay.